Magandang magandang araw po mga kawangis ko kung saan man sulok man ng mundo. Ito ay inyong lingkod Anton Ulson. Sa mga kapwa ko O F W dyan sa Middle East, Yumkin Said. Sa mga nakasubscribe na sa akin, shukran kater. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, please subscribe my channel and like my videos. Ngayon ang pag-uusapan natin tungkol po kay Vice Ganda. Kasi nga parang naiinis na masyado ngayon siya, no, si Sin-, Sin-, Senator Marcoleta na siraulo daw siya, no? Siraulo si Vice Ganda o kulang sa pag-iisip. Kasi nga kung magjo-joke ka at kailangan mo pang mag-alipusta ng tao bago ka mag-joke. Wala na, wala na raw siyang ibang mga joke, kundi siraan na siraan niya yung pagkatao ng ibang tao. Ginaya, hindi daw siya kagaya nila Dolphy at kung sino pa diyang mga komedyante na walang, uh, sinisiraang tao. Ang sa kanya, lahat halos kahit mga kaibigan niya, nilalaglag niya, di ba? Sinisira niya na halos. Kaya ito, panoorin po natin yung litanya o diskurso ni Marcoleta.
Sikat na tao yun eh.
Mga sikat. Mm. Influencer.
Basta ta- alam lang nila sikat yung tao. Hindi na nila iniisip kung sira ulo yun o hindi. Di ba?
<laughs> Oo nga, oo nga, tama.
O isipin, ang kanyang, ang kanyang gawain magpatawa.
Mm-hmm.
Okay naman yun. Eh, marami na ta- marami naman tayong komedyan.
Marami, maraming komedyante. Mm.
Nakita mo naman yung mga mga institusyon sa uh, komedya.
Mm-hmm.
Dolphy.
Oo. King of comedy.
Sino sino ang makikipagdebate na yung mga tao ngayon nakapagbigay ng talagang kasiyahan, pagpapasaya sa marami nating kababayan?
Kasiyahan. Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Lalong-lalo na sa sa kahirapan ng buhay, di ba?
Aha.
Panchito, di ba?
Aha.
Aping Daldal, <clears throat> Chiquito, marami.
Yeah.
Hindi.
Mm.
Pagpapasaya, isang lehitimong gawain, isang lehitimong propesyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At talaga namang kailangan-kailangan ng isang lipunan. Alam ka naman, puro lang tayo kalungkutan naman. Wala namang, wala bang
Oo.
isang bagay, pinilit mong magpatawa para alipustahin mo ang kapwa mo.
Mm-hmm. At the expense of others. Aha.
Di ba, pangalipusta?
Mm-hmm.
Pan- Nasa tamang pag-iisip ba yung tao na yun, Nelson?
Eh, pa- parang binanggit nyo kanina, parang Pareto. <laughs> Ikaw lang sumaya. Pero yung isa ay pinalungkot mo.
Eh, hindi, malayo ang Pareto ron eh.
Ah?
Mer- meron doktrina pa yun, kaya ayoko na lang palawakin.
Ay,
Na, ang ibig ko sabihin doon, kung talagang ang gawain mo, kung talagang legitimate, ba't di ka ba makakapagpatawa nang hindi ka mga alipusta ng kapwa mo?
oho, oho.
Eh, eh siguro pwedeng tanungin eh. Wala bang kamag-anak yun na mag, magpapayo sa kanya? Yung talagang tunay na kamag-anak.
Mm-hmm. Oo nga, kaibigan. Mm-hmm.
Kaibigan kaya.
Mm-hmm.
Nakakaawa eh, di ba? Sino bang tao ang masasabi mo na Na walang kapintasan. Lahat naman ng tao meron.
Tama naman.
Pero huwag kang,
Huwag mong gagawing katatawanan ang kapintasan ng iba.
huwag mong gagawing katatawanan yun eh. Lalong-lalo na ikaw ang pinakamaraming kapintasan, halimbawa.
Oo, sa bagay, oo.
Eh, eh siya nga, eh, may problema siya sa sarili niya eh.
Mm-hmm.
Hindi, mal, hindi niya malaman kung lalaki siya o babae siya.
Ayun nga. Mm-hmm.
Problema yun. Alam mo, sa, sa psychology, ang tawag doon yung cognitive dissonance.
Mm-hmm.
No?
Mm-hmm.
Marami tayong
O di ba narinig niyo mga kawangis ko? Sinabihan pa niya, pinaghinalan pa niya si Vice Ganda kung sa tamang pag-iisip. Kasi kung sa tamang pag-iisip, hindi siya mag-aalipusta ng mga tao, di ba? Nahambing pa siya sa mga komedyante, mga veteranong mga komedyante dyan. Wala namang inaalipustang mga tao bago sila magbiro. Yung pinakamagaling na komedyante dito ngayon, ah, sa henerasyon natin, ah, talagang hanggang ngayon namamayagpag pa sa telebisyon ay si Michael V. Bitoy. Lupit ang taong yan. Magaling magpatawa, tapos walang inaalipustang mga tao. Wala siyang naapakang mga tao. Kaya ito si Vice Ganda dinudumog ng mga D D S kasi kahit si Tatay Digong na doon na sa tahik at binabakbakan pa niyang alipustahin kahit twenty sixteen, kayang ano na yan, yung issue na yan, hanggang ngayon binubuhay pa niya. Which is karapatan man niya mag-ano, karapatan niya naman mag <clears throat> magsalita kasi freedom of, uh, freedom of speech niya yan. Hindi, wag na rin, wag na rin siyang mag-ano, magtaka dahil karapatan din ng mga D D S magsalita tungkol sa kanya. Marunong siyang mang, mang-alipusta ng tao. Yung mga D D S supporters, magaling din mang-alipusta. Muntik-muntik ka nga lang yan, uh, binigyan siya ng persona non grata sa ano eh, sa Davao City, di ba? Kaya ito mga sinasabi ni ano ni Senator Marcoleta, pabor na pabor ako. Na pwede ka naman magbigay ng jokes mo na wala kang inaapakang tao o inaalipusta. Kasi ang mga gawain ng ganyan na mahilig kang mang-alipusta ng mga tao, parang daig mo pa yung ano eh, yung nagdudruga. <laughs> Daig mo pa ng nagdudruga ka, di ba? Kaya nasaktan, nasaktan yata ito si Senator Marcoleta kasi nga dinapay, dinamay-damay niya pa doon sa concert niya. Kung ngayon, binabakbakan ka ngayon ni ano, ni Senator Marcoleta. Dapat kasi mag-public apology ka na lang para matapos na. Kaso lang talagang lumaki na naman siya ng ulo ni Vice Ganda. Kaya maraming mga tao dyan, matatanda na nag-aantay na hindi naman forever yan eh. Bukas, bukas din yan.
Nanamlay ang kanyang ano, nanamlay ang kanyang kasikatan na pinagagawa niyang ganyan. Kasi ang nakakaano naman diyan, ang nakakahiya, dalawa sila ni Regine Velasquez, tapos si Regine Velasquez sikat na sikat. Tapos hahaluan niya ng ano, hahaluan niya ng mga ganyang mga joke na hindi naman related masyado sa kanilang concert. Dapat kasi pinayuhan niya ng ano, kanilang mga producer, direktor na huwag nang isali diyan. Baka lang, ah, baka yung ticket hindi sold out. Kaya ganun na nalang ang kanyang mga pampababoy ang aklang 'to. Kasi nga kung hindi malaking issue yan, hindi yan papatulan ni ano, eh, kung hindi nabastos si Senator Marcoleta. Hindi yan papatulan ni Senator Marcoleta, kaso lang sinali pa siya sa kanyang mga kalokohan. Pinagpa pinagpiran pa ni Vice Ganda si Marcoleta dahil naku. Oo naman, eh. Tapos ginamit niya pa yung kanyang mga dalawang kaibigan. Which is kung mapapansin mo si Vice Ganda kahit doon sa Showtime, 'di ba, yung mga jokes niya may halo talagang pang-aalipusta. Yung mga tao tawang-tawa naman. Pero yung mga jokes na mga below the belt, dapat hindi na niya sinasali sa gano'n. Jokes na lang yun, i-jokes na lang niya yung kasi sarili niya. Pati si Vice Ganda kung magsal magsalita akala mo wala siyang kapintasan 'no? Akala mo perfect niya masyado. Kung ngayon binakbakan ka ng mga Duterte supporters, di wala tayong magawa. Gano'n talaga, eh, kahit mga politiko nga nagagalit sa'yo, eh. Kaya yan muna ang update natin mga kawangis ko. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa akin, please subscribe my channel and likes my videos. Sa mga kapwa ko O F W dyan, masalam and bye-bye.